Oh, mga lods. Grabe kakapal oh. Yung mga isda mga lods, tignan nyo. Ano kakapal yan.
Tama tayo sa bangka.
Ren? Layo na rin yung lambat. Ayun oh, sa kabila.
Ito yan.
Ha?
Sakto yan.
Layo na yan. Tama. Pag sumabit, sisidi natin. Tanggalin natin yung bangka dyan.
Gawan bangka kami.
<laughs> Sumabit kami sa iyo ah. Tanggalin namin yung ano, bangka.
Oh, lambat, lambat.
Ay ito, ang sumabit na talaga. Ay mga lods. Dami. Namumuti ang lambat. Mga lods oh. Dami. Ayun oh, makikita nyo dun oh. Ayan oh. Dami yan mga lods. Ayan oh. Ha?
Kung bumilog yung daw ng agos,
Tagos yung ano, balo. Ang laki pa naman. Ayan mga lods oh. Sus.
nangagos nga
Namuti talagang lambat. Ayan oh. Mga lods, tignan nyo mga lods. Ayan.
tayo na, tapos to!
Ha?
Kape!
Uwa. Mga lods oh, grabe kakapal. Sus. Namuti talaga ang lambat. Oh. Milyon. Grabe kakapal dito ka tong. Grabe kakapal.
Ito iba.
Ha?
Iba.
Oh. Nasa kanto talaga sila.
Yan ginabol ng balo. Tawag ka natin.
Wow, grabe kakapal mga lods. Sus. Oh. Namumuti lang ang ilalim. Dito tumagos yung balo kanina. Gagi na yun. Oh. Ang mga lods oh. Ah, pindot man.
Yung mga lods oh. Kuha namin. Yun po. Sus, namumuti. Oh. Lambat mga lods. Puno ng isda. Kita niyo yung mga lods, oh, nagaputi-puti na yan. Mga baritos lahat yan. Yun, pati doon. Yun yun. Doon. Ang mga baritos na blue mga lods. Yun oh. Mga lods oh. Kagi ka. Halo ang play-play ah. Na mga baritos na blue mga lods. Tapos na oh. Hasang na lang yung nakasabit eh. Aray, grabe oh. Baritos ba? Puro labas na oh. Suggest na nag-ano eh. Himukit, hindi na siya city. Mga lods. Dami, mga lods. Oh.
Sabi ng balo.
May parasite siya oh. Yan yung parasite niya. Yan mga lods oh. Putik yan. Kala ko nalaglag na.
Yung mga isda mga lods, tignan nyo. Ano kakapal yan. Oh, mga lods. Grabe kakapal oh. Pwedeng tumakas. Sumabit ka na eh. Ah!
Ay, nako.
Sa daming arya, ngayon lang nakatama.
Ano ba? Nano ba?
Kundi hilahin natin, huli na namin to.
Tigas na ba? Boy. Yung ano, isda, tigas na. <laughs>
Matigasan na sila, no? Yung mga lods, oh. Medyo malayo-layo yung camera natin eh.
Lods, oh. Baritos. Blue. Yan ang tinatawag na Blue Eagle. Sabi ang baka magbago yung hangin. Yung nakuha natin nakaraan.
Saan?
Yung
Harina.
ay, hindi na.
Ah, yung kanina doon?
Oh. Yung nakuha natin nakaraan ba?
No. Kahit na mag ano, ibalagbag mo sa hangin yung ano,
Yung ganito na lang.
lambat.
Kahit magganito siya. No? Yung pagagdag siya.
Balagbag mo sa hangin yung lambat, ewan ko lang. Yung ano lang man, ang hangin lang man ang nag-ano dyan, yung agos, hindi man masyadong ano.
Oh.
Kaya mahina lang ang agos, yung hangin ang nagapaunat dyan, kaya yung pag nakakuha natin to, yung kabilang pataw, hilain man natin ang hilain.
Tama.
Kapal pa nito doon. Baritos na ito. Itong hinahabol ng balo eh. Pati yung ano, kapal man ang ano kanina. Flying fish. Hindi lang sila magsitama. Maliliit. Sa loob ng lambat kanina ang kapal. Paikot-ikot sila hanggang sa nag-iksi yung lambat. Mga lods oh.
Lamay ko niya. Ha?
Ah.
Okay.
Kaya ka.
Oo.
Dito.
Tayo. Walang ano, balo, baritos lahat ito. Oh. Okay. Walang ano, walang balo. Baritos.
Mga lods, may naghingi.
Oh, ito,
Salamat kaya.
sige.
Yan mga lods, kape. Ah! Mga lods, sinong gusto maghingi ng mga baritos dyan, bigyan namin. Padala lang. Yan, tapusin na muna namin tanggal mga lods. Stig yung ano ko. Antay sa init. Yan mga lods, tapusin na muna namin. Ayan yung mga nakuha na namin. Meron pa doon.
Simple lang maghuli ng baritos.
Woo! Kape, kape!
Kaysa ng pagkain.
Wala kami bigas. Ayan mga lods. Baritos na lang sa ngayon. Yun mga lods, tapos na kami magbaklas ng isda mga lods. Yun na, konti na lang yung ginano nila. Patapos na. Pailan-ilan na lang yan. Ayan na rin yung pataw. Ayan yung mga nakuha namin mga lods. Ayan o. Mag-re-ice pa kami mga lods. Para hindi tayo mabulokan ng isda. Yan mga lods, yung kuha namin kanina mga lods.
Iabot mo pa yung sa akin Yung kwan.
Ha? Ano? Dimas?
Oh.